Ah. So yun nga mga tropa, uh, makikipag-meet up ulit tayo at gabi na, pero goods pa rin at makikipag-meet up tayo. Taga Taguig yung ano pupuntahan natin mga ano, mga tropa. Wala pa tayong masakyan eh, panay Quiapo pa yung ano eh, masakyan natin eh. Pero stay tuned lang at papunta tayo doon sa Taguig para i-meet yung seller nung laruan. Malapit lang naman siya eh. Pinapa-L B C na niya pero ayun. Malapit naman siya kasi kaya naipag-meet up ako. May i-meet natin siya. Rest day niya ngayon. Baka sabi niya rest day daw niya. Oh. Eh di punta natin. Kasi hindi pwede kasi na ano eh. Hindi rin kasi ako nakikipag ano talaga eh. Hindi ako nakikipag ano eh, pa, yung padala pag malapit lang. Mini-meet ko yan, mini-meet ko yan. So, mi-meet natin si ano si seller. So, stay tuned lang. Yan. Ito, meron na tayong sasakyan. Stay tuned. Woo! Ah, sasakay na tayo. Sasakay na rin sa wakas. Tingnan natin kung mga tayo. Medyo malayo, malayo pa ata rito. Pero si ano, sana huwag masyado matraffic para makapunta ka agad doon. Andun na sila eh.
Bagong bayan.
Oo. Bagong bayan yung sinakyan natin. Minibus. Ayan. Sana makarating ka agad doon. Station lang. Ah, yan. So, eto na nga mga, ano, mga tropa is nakuha na natin yung item. Mabilisan na talaga, hindi na rin ako nakapag-video sa kanila eh. Ito yung nakuha natin. So, uh, may, may gita rin siyang ano, isang kilo kalahati siguro kapag ano, inano mo siya. Uh, yan. So, sa bahay na, tingnan natin, silipin natin yung ano, kasi mabilis lang talaga yung ano eh. Yung, yung meet up. Rest day niya kasi ngayon, tapos ayun nga, eh, minute natin siya dyan lang dito. Lumayo na rin tayo para kahit papaano eh, makuha natin yung item. Kasi yung iba kasi ayaw nila ng meet up, ayaw nila ng meet up. Akin naman, ang gusto ko naman meet up naman kasi eh, hindi naman pwede na ano, walang tayo ng item tapos papadala. Yan. So, stay tuned lang at ah, eh, eh, natin, tignan natin tong mga item. Eh, ano lang, eh, lilipat lang natin sa ibang camera. So, salamat. Stay tuned. Ay! So, ito yung item na nakuha natin. Natin yung mga ano. Kasi may yung ibang item meron na ako eh.
Ginawa natin ng ano eh, ng mga pasahero eh.
Ayan.
Sabi niya,
May mga laruan talaga na ano. Ito pa. Mga bayo na. All is goods naman. Uh, pinadala natin.
Sa bahay kasi may kita rin doon. Pero alam ko na ito, nakakuha na ito yung anak ko. May ganito yung anak ko. Ito. Yan. Yan, i-sorting natin ito sa bahay para ano. Eh, gagawin tayo yung ano dito, sorting. Kahit pa paano goods na goods. Ah, tignan mo na yan sa dami niyan. Ah, salamat sa panonood, mga Tropapipz.